Okay da? Okay! Kay Kuya Ken Kay Ate Fiona Kuya Kelkel -kel. Lego! Wow! Kaya kay Ninong Bong Ano sasabihin? Thank you po Kuya Kenkel Ken, sa Ninong Bong Kuya Kelkel -kel pa Kuya Ken, Ken. Saka Ate Fiona Ate Fiona oh, Merry Christmas ta da da da, -da, -da dami mo gift Ito Tita Mix Ito, right, so Ito Ninong Melvin Ito Lola Open, Kuya Kiko, Kuya Michael, Tanyela, Taneo, Lola. Yung pa, may isa ka pa, oh. May bilog-bilog. Ayun, oh. No? Maru, maru. Saigo. Saigo na. Tingin mo, basa mo kanino galing. Wala. Ah, baka yung ninungbong mo rin. Oh, din yan. Kuya Ken sa Kuya Kelkel. Ate Fiona. Ipay, bigay ninong. Tatlo. Tararat, taran. Wow! Tatlo bigay ni Nino. Ang car. Hindi, bombero at... Ay! oh, iba naman. Ibang car. Wow! O, ang sasabihin? Thank you, nino Ninong? Ninong Bong, Kuya Ken, Kuya Kel, and Ate Fiona. Okay, next. Cebu, meron pa ata. Yung isa, yung isa kanina yun, sa dulo. nino pa pa? Yung dulo kanina yan. Baka sa'yo pa yan tingko ko, kanino? Love, Lola. Uy, <coughs> Lola na naman! Tatlo! Bigay sa'yo, Lola. Tatlo din yun ang buong. Wow! Tadadadadadan! Mata? Ano naman yan? Car. Car! Dami mo na, car! Ay! Ikot car! Ikot car! Wow! Ano mo na yung ano? O, oh, baba ka na, baba po. Pasasabihin kay Lola? Thank you for Lola. Okay. O, oh, sabihin mo na, thank you ka na <coughs> sa lahat. Thank you mga fans, sabihin mo. Thank you po. Happy? Happy. Konti lang ata eh. Masyado. Masyado happy. Merry Christmas. Okay, Merry Christmas. Sabi mo. Hi fans. Hi fans. <laughs>